Hello, good morning po, good morning. Ayan, update po sa ating uh, malalaking tanim na natin sa ating uh, planting serye. Ayan po mga kalingap, oh. Ayun. Ay, oh. Nakita niyo mga kalingap, oh, may uod, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Kaya pala. Ayan niyo po, nakita niyo yung uod na yan. Hmm. Ayan po, oh, kaya pala ma in-spray ko to kahapon eh. Hmm. Hindi siya nadala sa akin. May nakaready po ditong pang-spray mga kalingap. May kun po dito. Kun tayo dyan. Kasi ito lason ito. Ano po. Hmm. Ayan po mga kalingap, oh, napakaganda na po. Kailan kayo ito mag... Eh, madali na po siya magbulaklak, oh, kasi kung ano yung kanyang kung ano, mga nagsanga na siya. Ayan, oh. Ang laki na. Aabutin na po yung bubong ng kamatis. Ayan, oh. Ayan po yung kamatis natin, oh. Ang laki na, ang taas na, oh. Oh, ayan po, oh. Yung puno, ayan, ito, ito. Ayan. Ayan, oh. Taas na. Ang tataas na po ng ating mga tanim. Ang gaganda na po, ano. Ayan. Ilang may buwan na ba ito? At uh, mayroon po tayong mga bagong tanim. Ayan, oh, mga bago po yan. Ayan. Ayan, yan po ay mga bago. Ayan, yan po yung mga siling mamahalin. Yan. Yan po. Yung unang batch natin ang lalaki na. Ayan. Tama-tama yan, oh. Sa itong kamatis. Kasi po napakamahal dito ng mga gulay. Ano, mahal ng mga kamatis na yan, sobra. Ayan, ito napakaganda. Napa, napakasarap pong tingnan yung halimbawa yung pinagpaguran mo, ano, tapos makita mong ganito na, oh. Ang lapad na ng kanyang mga dahon. Parang ang sarap ng itinola, oh. Ang taas na po niyan, oh. Yan puno niyan, oh. Mga nagsanga na siya.
Hmm. Ang kwan po dito, yung pinakang kwan na yung dahon niya nung pagkabata niya, hindi pa nasisira. Ayan, oh, ang ganda na po ng ating tanim. Nakita na po natin yung uh, kung ano yung, yung resulta ng pinaghirapan natin. Ano po mga kalingap. Ayan po. Uh, ayan, ito lang na muna po ang update sa ating uh, planting serye. Ano po. Ayan, at uh, huwag na muna po nating istorbohin si Kalingap Awi dahil uh, busy-busy po siya doon sa bakod na ginagawa nila. Panay takbo niya sa hardware, bibili ng kung ano-ano, kaya nagkikita po kami dyan lang sa labas. At saka ngayon po, bihira na siya pumunta dito. Mula lang. <laughs> Nung nandyan na si Ma'am Maricho ay eh, nabisi po, hindi na, nung sumama yung mag-asawa dito, na hindi pa nakakabalik. Kasi po araw-araw palagi may parte doon sa kubo, marami mga sorpresang dumarating. So, hindi siya makaalis. At uh, tama, okay lang naman po yan dahil meron naman tayo ditong tiga. Uh, kapag wala po tayo, ano, uh, dinidilig naman niya to, dinidiligan niya. At yan nga po, ang mga lupa naman ay mga sariwa. Ayan, oh, mga basa po. At saka nilagyan ko po siya ng screen dito sa taas. Uh, kin kinukulong ko siya para uh, hindi pasukin ng kung ano man na. Minsan po kasi may nakakapasok ditong manok, kinakain niya mga dahon. Ayan. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lang na muna po ang ating video. At uh, siyempre po, uh, sana po uh, wag naman nating i, i skip yung ads, ano po, para meron po tayong revenue. Ayan, marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta po dito sa ating uh, ginagawang planting serye. Ano po, marami pong salamat sa lahat. At siyempre, una po, huwag natin kalimutan na suportahan. Ano po, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, uh, Roelofmalalag, Kalingap Awi. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga ginagawang mga video, marami pong salamat. So sa ngayon po, pagkatapos nito, alis na naman po tayo para yung dati pong araw-araw natin na ginagawa ay pun, gawin po natin. Sa ngayon po, umagang umaga. Uh, ito po kasi ang uh, ginagawa ko sa tuwing umaga. Uh, ito po, ina, dinidilig ko sila. Medyo kinakausap na rin po. At habang uh, bago tayo umalis. And maraming salamat po sa lahat. Bye-bye. Ayan po mga kalingap, ito po yung nagbabantay sa kanya, oh.
Ang laki na!
Ayan, oh.
<laughs> Ito, ang bilis nito lumaki.
Mm-mm.
Hello po, good morning sa inyong lahat. Shout out sa mga viewers.
Ayan po yung, kaya po ang tataba na ng uh, kuwan natin, oh. Siyempre po palagi niyang nadidilig.
Kagat ng ano, insekto.
Ng ano?
Ito, kinakagat ng insekto. May mga barok-barok.
Hmm. Ay. So, anong gagawin natin dyan?
Malapit na mag-harvest. <laughs> Pag
<laughs>
Mag-harvest na mga mm, lalaki.
Hmm. Ang ganda ng dahon, ano? Ang gaganda ng dahon.
Ay, pwede na pala ito ipanluto.
Wag. Pagugulayan muna natin ang mamahal niyang sili na yan.
<laughs> Ah, papatubuin muna.
Mm-mm.
Ang ganda na to eh, pag ano.
Mm-mm. Kuha na yan.
May ma mga maaanghang na ano na, dahon-dahon, pangpalasa.
Oo. Ayan. Kaya nga sa ngayon, hindi na ako bumibili ng sili. Hihintayin ko ng bunga nito. Ganda na, oh.
Ay, laki ng kamatis.
Ang kamatis. Ayan. Ayan po, update lang po tayo mga kalingap. At saka, abangan nyo ang pag-upload ulit nito. Yung pagbunga. Mm-mm. Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat. At uh, ito po ano, uh, medyo ilang araw tayong hindi nakapag-video dito sa ating uh, planting serye po ano. At yun nga, oh, magbubulaklak na po siya mga kalingap. Ayan, oh. Magbubulaklak na siya. Ang laki na po ng ating mga, ayan po, ayan po. Medyo, parang may pinuluputan na siya ng, ito nga po, tingnan ko ito. Pinuluputan na siya ng bago. Hindi ko napansin. Ayan. Uh, yan po mga, ayan po yung ating kamatis, oh. Ayan, ang taas-taas na po niya, oh. Ayan. Taas na ng kalamat, ng kamatis natin. Ang gaganda na po niya. Ito ba, kung hindi, hindi maganda yung lupa. Ayan po, oh. Ang ganda na ng ating mga tanim. So, hindi, hindi na po siguro ito pwedeng i-dalhin doon sa kubo. Talaga pong hindi na pwedeng dalhin doon dahil sa ngayon po ay nag, uh, ano yun, nag-construct po sila doon. Kaya, hindi na po pwedeng dalhin doon. Kaya, uh, ang ganda na po, ano. Parang ang sarap itin, ang, eh, kung yung tinola yung dahon niya po, oh. May mga, parang may nakita ko, ano po, oh. Parang may, siguro kailangan ma-sprayan. Halos hindi po makaya ang kuwan, oh, yung dahon niya, oh. Oh, ang laki ng dahon, ang sarap itinula. <laughs> Hindi man, biro lang. Baka magtampo itong ating mga tanim. Ayan, kasi po yung mga ganito, ano, kailangan din. Medyo kinakausap din, ano po. Ayan, ang ganda na niya. Kasi sa paligid niya, may mga flower. Ano ba, maga, okay lang ba yung may flower sa mga tabi niya? Ayan po, oh.
Sa pinakang bakod po, ano. So ngayon po, maghihintay na lang tayo nito ng bumunga habang magbunga siya. Kasi magaganda na ang kanyang kwan. Nakita ko po kahapon si Kalingap Awi. Yun nga, sabi niya, hindi nga siya makaalis doon sa kubo dahil yun nga pong uh, nagpapabakod siya doon. At saka yung bakod ay pakyaw. Kaya ano yun, talagang binabantayan niya rin. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na muna po. At abangan nyo na lang po kasi ito pong video ko, hindi naman po pasaglit-saglit lang na muna ang video ko habang sa pang-araw-araw. At uh, bukas, titinan ho natin at uh, kapag magbubulaklak na to, i-upload na po natin. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na muna uh, sa pangalawang araw na video natin. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga nanonood po ng ating video. Ayan po, bye-bye. Ayan, good morning po. Good morning, good morning. Ayan, good morning sa ating mga tanim dito. Ayan, good morning. Ayan po mga kalingap po, nagsasanga na po siya at mag, ano yun, ma, parang magbubulaklak na siya, ano. Ayan po. Ito na po ang ating telese, uh, uh, planting serye. Ayan, oh. Kung makita mo sa ilalim, parang wala na. Ayan, oh, ang gaganda na po niya. Ganda ng mga dahon. Kasi may bulaklak na siya, oh, oh, ganda. Ayan po mga kalingap, oh. Ito na po yung ating hinihintay na uh, malapit na ito kasi nagsanga-sanga na po siya, oh. Ah, ganda na ng ating tanim. So, uh, magkakaroon na pong uh, yung resulta yung ating mga paghirap din. Ano po? Ayan, oh, ganda na. Ayan, pati yung, yung kamatis. Tingnan niyo yung kamatis, oh, ang taas na niya. Mm. Taas na ng kamatis, oh. Oh. Halos siguro sabay-sabay lang po itong ma magkuhan, ano. Sabay-sabay lang siguro ito na magbunga ang kamatis. Saka yung sili. Ayan. Ang gaganda ng kon. Ito po yung mga huli ito. Ayan. Meron tayong uh, huli. Ayan, oh. Ito po yung mga first bat. <laughs> Ayan, yan po. Mga first bat natin. Ang ganda na mag, sa palagay ko, ilang araw na lang o linggo, uh, meron na po tayo makita mga bunga dito. Ayan po mga, sali, uh, mga kalingap. Marami pong salamat ano, sa lahat na mga sumusuporta po sa ating mga ginagawa mga video. Lalo na po ito mga kalingap, itong ating uh, planting series. Sana po mga kalingap, suportahan po natin. At uh, ito po mga kalingap ay pinaghirapan din po natin. Kaya sana po ano, uh, suportahan naman po, naman po natin.
At uh, salamat po sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Ayan po, marami pong salamat. Ayan. At siguro po ano sa sunod na pag-video ko, siguro meron na itong uh, mga, sa sunod na upload ko po, siguro meron na itong mga bulaklak. Kasi po ako pag yung araw-araw ako nagbibideo dito, tinitingnan ko po yung uh, kung ano yung mga pagbabago, ano po. Ayan o. Oh. So, sa ngayon po, i-upload na natin to uh, muna. Ayan. Marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta dito sa ating mga ginagawa mga pagbibideo. Sa lahat ng mga Trusa uh, channel, sa Trusa Family Channel. Ayan po, marami pong salamat sa lahat at sa mga Team Bubuyog, sa lahat ng mga Rochelle fans, uh, sa Team Yehey, at sa lahat ng mga Kalingap. Ayan, marami pong salamat sa mga sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating mga ginagawang planting serye. Ayan po. Ngayon po makikita natin kung ito nga po ay mag, uh, magbubunga ng maganda. Ano po? Dahil ito po ay sa sako lang. Pero ano kung kahit nasa sako lang, oh, ang ganda ng pagkakabunga niya, oh. Kasi po inalagaan talaga ito. Kung makita niyo, mainit po siya sa taas. Nilagyan po natin ito ng net. Ayan, oh, para hindi siya ma mainitan masyado. Ano po. Ayan, marami pong salamat sa lahat.